Hey everyone, again, this is Kuya SMV Vlog. So bago natin magpatuloy ang ating pag-uusapan ngayong hapon, gumawa uli ako sa aking content ngayon. Welcome SMB World, SMB Vlog dito sa YouTube channel. So gagawa lang ako ng content regarding po doon sa nakita ko, napanood ko. Regarding po doon sa issues na pinupukol tungkol kay Tatay Techram between the Dave Man to Dave Man and the Dave Manalastas. So well, my opinion, reaction regarding po sa issues na for me na kung bakit nandun pa rin yung gaan ng loob ni Tatay Techram kay Dave Manalastas. Siguro nandun yung point na alam naman natin na matagal na sila nakakilala. Itinuring na ni Tatay Techram si Dave Manalastas sa sarili niyang anak. Bang sasabihin nila ang anong issue man ang ipukol kay Dave Manalastas. Pero hindi natin pwedeng husgahan kung anong nasa loob ni Tatay Techram. Okay? So alam naman natin na kilala si Dave Manalastas sa isang palengke, sa Divisoria, kung saan nagbubuhat si Dave Manalastas. So I think ginawan ko yan ng upload dito eh. Dito sa aking YouTube channel, of course, doon sa aking FB page regarding po doon. So matagal na panahon na. So ngayon lang ako, kasi ngayon ko lang din napansin, ngayon ko lang din napanood, ngayon lang ako nag-open ng YouTube channel. So alam nyo naman, mga ka-SMB. Again, sa mga nandyan na ngayon lang nakapanood ng aking channel, eh, matagal na ako nagko-content kay Tatay Techram, of course, kay Dave Manalastas. Kasabay kay sa BPN, of course, ibang vlogger dyan, ano. Kaya yun, doon po mga ka-idol, doon po mga ka-SMB Vlog ang nangyari. Away na magaan pa rin ang loob ni Tatay Techram, what I said before, na kasi nandun pa, umiiral pa rin yung pagmamahal niya sa bata. Kahit malaki na ngayon, siguro nasa 18 years old na ata si Dave Manalastas ngayon, dahil ilang taon na din, ilang dekada na rin nakaraang nakalipas. So yes, hindi, I think hindi na siya under ng minor de edad kasi nasa 18 na siya eh. Okay, may edad na may sariling desisyon na si Dave Manalastas. Pero wag naman na po natin na pigilan din yung ang bata na bumalik kay Tatay Techram. Si Tatay Techram will decide kung tatanggapin pa niya ang kanyang tinuturing na anak. Okay? Kung kayo pa naman nasa poder ni Tatay Techram, ha? Na mahiwalay ang isang taong importante sa iyo. Na, oh yes, alam nyo, alam ng karamihan. Because of Tatay Techram, nakilala si Dave Manalastas. Pero hindi natin pwedeng husgahan, hindi pwede natin unahan ang puso't isipan ni Tatay Techram. Ha? Kung tanggapin niya si Dave Manalastas, i-welcome. Kasi nandun yung point na yung kahit kunting pagmamahal bilang isang tunay na ama, na tinuring na anak si Dave Manalastas ni Tatay Techram. So alam naman natin kung gaano kabait si Tatay Techram. Alam naman natin kung gaano tumulong si Tatay Techram sa ibang tao. So alam naman natin na matulungin si Tatay Techram dito sa social media.
Ganun po dun mga ka-idol. Wag na po nating ang pangunahan kung ano mang nasa saloobin. Yes, we are free. May kanya-kanya tayong opinion, reaction regarding sa ating natatanaw, sa ating napapansin, sa ating obserbasyon dito sa social media. Ganun lang po dun mga ka-idol. Ano? Tulungan na lang po natin. So alam ko na maraming nasa likod ni Dave Manalastas na mga advice ang anik-anik dyan. Of course, tahimik lang si Tatay Techram ano regarding dun sa issue na po iyon. Okay? Kung bumalik man si Dave sa poder ni Tatay Techram, nasa kay Tatay Techram na po yun. But marami nagko-comment na wag nang pauwiin. Wag nang tanggapin uli si Dave Manalastas dahil yung nga ahas, kahit anong hiluno pa kung sa Bisaya, ahas pa rin. Parang yung santol, kahit anong gawin mo dyan, yung santol hindi pwede maging mangga. So ganun po dun mga ka-idol. So again, so kayo pa na again, ulitin ko, kung kayo pa naman sa poder ni Tatay Techram na napamahal na kayo, kahit na yung mga hayop, kung napamahal na kayo, kung umalis yan, hinahanap niyo kung nasaan na sila, nasaan na yung mga hayop na yon, di ba? How much more sa tao, di ba? So alam niyo lahat eh. Kwento ng buhay ni Dave Manalastas, under ni Tatay Techram. Alam naman natin na si Dave Manalastas itinuring ni Tatay Techram sarili niyang anak. Simula sa maliit hanggang nag 18 years old na ngayon si Dave Manalastas. Okay? Kung tanggapin man ni Tatay Techram, tanggapin din ninyo. Respeto man lang kay Tatay Techram. Ganun lang po doon mga ka-idol. Again, may opinion, may reaction sa aking mga napapanood, sa aking mga kaibigang vloggers, sa kanilang mga opinion, reaction din tungkol po sa pag-alis ni Dave Manalastas sa poder ni Tatay Techram, at doon po din kung may nanatili pa rin pagmamahal bilang isang ama ni Tatay Techram, sa kanyang tinuturing na sariling anak na si Dave Manalastas. Yun lang po dun mga ka-idol yung aking sinishare sa inyo opinion, reaction dito sa social media. Again, maraming maraming salamat mga ka-idol. Hanggang dito na lang. Dito short video lang po mga ka-idol. Sana po sa mga bagong nanonood sa aking channel, please don't forget to subscribe and follow na rin po. Even my FB page, Kuya SMB Vlog. Maraming salamat. Hanggang dito na lang again. This is Kuya SMB para sigurado, punto por punto, fact na fact, and full na full. Have a good day everyone. Ingat, God bless. Sana po tuloy-tuloy na to. Love you all.